Greetings po mga kapapong, nandito po tayo sa Mandaluyong, nasa rooftop po tayo. So alam natin na yung area ito ay medyo populated, pero masarap tambayan. Ayan, so pag-uusapan natin ngayon is again all about relationship. Yan po yung agila. So anyway, pag-uusapan natin ngayon mga utol is yung parating problema. Yung parating pinag-uusapan kung bakit ang ex mo ay hindi pa rin po nare-realize o sabihin na nga po natin naaalala yung mga magagandang bagay na nangyari sa inyo, no? Alam natin mga utol na ito yung pinakaparang weapon natin, yung parating natin pinag-iisipan na marirealize pa kaya ng ex ko yung pinagsamahan namin, marirecall pa kaya niya na dapat niya akong balikan, maalala kaya niya yung mga bagay na ginawa ko. Sa totoo lang po mga utol, ito po ay medyo imposible sa mga panahon na siya nga po ay nasa non-approval period. Alam natin na yung non-approval period, ito yung mga panahon kung saan paninindigan po niya, patutunayan po niya, at ipapakita po niya na he or she made the right decision. Kaya ito po yung mga panahon na kontrang-kontra talaga na kung saan ito po ay nangyayari, kukulitin mo pa siya mga utol, natural, lalong lalayo yung emotions niya sa atin. Kaya in order para mangyari ito mga utol, ay kailangan gumamit ka ng susi. Sa akin pong coaching session ay itinuturo ko kung paano mangyayari ito. Ine-explain ko na maigi mga utol, step by step, nagbibigay po tayo ng guide kung paano po ito mabilis na mag-i-initiate or magmamaterialize. Tinuturo po natin yan sa ating one-on-one coaching. Pero kung halimbawang kayo po ay nanonood ngayon mga utol at naghahanap ng kasagutan kung paano mangyayari ito, alam niyo po ba na ang susi na dapat natin gamitin ay simpleng-simple lang. Ito po yung tinatawag natin na respeto. Respect. Kaya sa akin mga utol, bilang coach, hindi ko talaga itinuturo o hindi ko pinupush yung mga clients natin o tagapakinig natin na magalit sa ex nila. Kasi nga po, hindi ko rin lang naman kayo tinuturuan lumakas. Tinuturuan ko rin po kayo kung paano nyo masusolusyonan yung problema ninyo. Let's say for example, you wanted to win your ex. Mahirap po kasing mangyari yun mga utol kung halimbawa kayo nga po ay hindi rumerespeto or may galit, negativity na nararamdaman. Kailangan ito po ay mawala, kailangan ito po ay alisin. At kung gusto mong bumalik ang ex mo sa'yo, kailangan po natin gamitin ang emotional key na yan na tinatawag nga po natin na respeto. Maraming ways mga utol para ito po ay maiparamdam natin. Sa coaching, tinuturo ko yung tinatawag natin na triple A, wherein ini-insert po natin doon yung salitang nire-respeto po natin. Doon po yun sa acceptance part mga utol. Pag ito po kasi ay naramdaman ng ex mo, psychologically, in less than 48 hours, Alam naman po natin na rerespetuhin ka rin po niya pabalik. The reason, balik tayo doon sa sinasabi ko kanina, ang dahilan kaya po niya hindi maiisip o maalala yung mga magagandang nangyari sa inyong dalawa mga utol dahil emotionally, pinoproteksyonan po niya yung kanyang feeling. Alam natin na the way para protektahan ito ay mag-iisip ka ng mga masasamang bagay, di ba? Iisipin mo on how negative yung ex mo. Nang sa ganun para ma-justify mo yung breakup, that leaving this person is the best thing to do. Kumbaga para mas lalo mong maramdaman na tama yung ginawa mo. Kaya nga po, kadalasan mga utol ay naghahanap nga po ng mga kamalian. Naghahanap ng mga faults, yung mga tinatawag natin na butas o loopholes. Mga utol, ito po ay dapat nating tanggalin. Ito po ay dapat nating eliminate. Huwag nating hayaan na ang ex mo ay mag-ipon po ng galit dahil yun po yung magiging source of strength niya in order to survive the breakup. Kaya nga po ini-scam natin yung ex natin. Kinukondisyon natin yung mind nila mga utol at ipinaparamdam nga po natin yung respeto. Dahil pag ito po ay na-feel nila mga utol, wala na po silang kakapitan. The next thing will happen ay unti-unti na po niya maaalala lahat ng magagandang bagay na ginawa mo. Sabihin na natin nagagamit tayo ng konting oras or panahon. Pero it will naturally happen mga utol kung halimbawang ramdam niya na hindi na nga po niya kayo kaaway at nirerespeto mo na nga po siya. Yan po ang sikreto mga utol. Ngayon, to find ways para gawin ito, pwede po natin bisitahin yung ating mga YouTube channel, pwede po natin bisitahin yung ating mga video mga utol dahil sa pagkakaalam ko, may mga ilan na rin po ako naituro kung paano po natin i-deliver ito at kung paano mo ipaparamdam. Sa mga viewers po na interested, alam naman po natin na pwede nyo po ako maka one-on-one connecting or sending messages. Gumawa lang po kayo ng mga ways or mag-ask po kayo ng mga ways para mapatunayan nyo po na ako po talaga yung kausap nyo. Mag-ingat po tayo mga utol. Siyempre pa mga utol, yung mga video natin ngayon ay nilalagyan po natin ng mga bonus track. Dahil nga po sa hangarin natin na makatulong pa rin. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. PapongTV po. Sobrang importante ng video or topic na pag-uusapan natin ngayon. Dahil recently mga utol, ito yung kadalasang nai-encounter po natin sa ating one-on-one coaching. Yung kung papaano kung halimbawang ang partner mo, taong mahal mo, ex specifically, ay nagpo-pull back na. Dahan-dahan, taong mahal mo ay unti-unti nang lumalayo sa'yo at iniiwasan ka. Mga utol, ito po ay talaga nakakatakot. And in fact, pag ito po ay nararanasan natin, talagang kumbaga hindi natin alam ang gagawin. Tayo po ay nafe-freeze at talagang natotrauma. Dito tayo nagkakaproblema dahil nauunahan po tayo ng sakit or takot. Negative thoughts mga utol na sadyang nagbibigay sa atin ng pakiramdam na mawalan talaga ng hopes or pag-asa.
Absolutely napakahirap nito mga utol dahil ito yung mga panahon na naaalala o nare-recall mo kasi yung mga times na kayo pa ay okay, meron mga situation dyan na okay pa kayo, nag-uusap po kayo, kinakausap ka pa niya talaga ng positive, binibigyan ka pa niya ng pag-asa o pinaparanas pa niya sa iyo yung care at pagmamahal. And then, bigla-biglang ito po ay mararanasan mo. Napakahirap mga utol, nakakalito, napakasakit. Yun nga eh, yung binigyan ka ng pag-asa and then biglang cold, silent, baliwala ka. Takot and confusion kasi ang ma-experience natin pag ito po ay nangyayari. Sangkatutak na katanungan, ano ba ang ginawa ko? Nagkamali ba ako? Saan ba ako banda nalito? Saan ba ako banda nagkagulo? Saan ba ako nagkamali? Dahil sa mga ilang bagay na to mga utol, dito tayo nasisira. Dahil pag ito po ay na-experience natin, yun nga pong nawawalan tayo ng hope, nagkakamali na tayo, nape-pressure na tayo mga utol. Nandyan yung sisitahin na natin siya or even susumbatan or aawayin. Pero sa mga tinuturo ko nga, even sa mga previous video natin, hindi mo naman kailangan i-absorb ito mga utol. Kailangan lang po natin maging kalmado dahil sa totoo lang, yun talaga ang paraan mga kapatid. Hindi ka dapat bumitaw sa value mo, hindi ka dapat bumitaw sa focus mo. Pagka yan kasi ang nangyari mga kapatid, hindi lang sa matutulungan ka o lalaki yung chances na magbago ang takbo or isip niya mga utol, it will also protect yung self-respect, value at perception niya sa'yo mga utol. Pagka kasi bumigay ka o sabihin na natin bumitaw ka doon mga kapatid, makikita niya yon as a way para i-manipulate ka. Isa pa, liliit nga po at you will only cheapen yourself. Remember lang mga utol, today kasi is ituturo natin kung ano ang dapat mong gawin. Actually, para tayo nagpa-coach kung itong video na to ay ma-encounter at papanoorin po natin. But unang-una mga utol, hindi naman porket ito po ay nangyayari ay baliwala ka na, basura ka na. Sometimes nga po mga kapatid, hindi naman talaga tayo yung dahilan kung bakit ito po ay nagaganap. Minsan nga, wala tayong kinalaman doon. Kaya bago tayo magpanik mga utol, mag-isip po muna tayo na maigi. But anyway, napakarami kasing pwedeng maging dahilan. Nako-confuse siya, busy lang siya, kung anong-ano. But kung ano man yan mga kapatid, whatever the reason is, ang sagot yan mga utol, kung ano ang magiging approach mo. Yun ang magbibigay ng lunas, yun ang magbibigay ng difference. Well, utol, mga dapat mong gawin. Number one, huwag mong ibibigay yung expectation niya. Kaya nga po tinuturo natin yung silence, yung wala kang dapat gawin. Mag-method acting ka, huwag mo iparamdam na apektado ka. Kasi pagka ginawa mo yan mga utol, Hindi lang sa mawawalan ka ng halaga, pero mabuboost mo pa yung kanyang ego. Makikita niya to as a way para i-manipulate ka niya. Hindi niya kasi makikita yung halaga mo mga utol pag ito po ay patuloy nating kukontrahin. For example, hahabulin mo siya. For example, ibibigay mo mga utol yung expectations niya sa'yo, katulad nga po ng pagbeg, pagplead, pagluhod. Lahat ng ito mga utol or pakiusap sa kanya ay magpapabagsak sa atin. Iwasan po natin yan. Ang totoo kasi mga utol, pag ang isang tao ay gumagawa niyan sa atin, unti-unting lumalayo, nag-ghosting, o ini-ignore tayo or binabasura, alam natin na hindi po pwedeng emotionally okay siya. Pwedeng siya po ay confused, disturbed, o nagkakaroon din po ng emotional struggles. Ang mangyayari nito mga utol, since siya nga po ay parang doubt sa kanyang ginagawa o hindi sure, tayo ang magbibigay ng confirmation niyan. Kasi pag hinabol mo mga utol, lalo lang siyang maniniwala dun sa kanyang pagdududa sa iyo. Mali po yun mga kapatid. Ang kailangan mong gawin ay huwag nga pong ibigay yung expectations niya para matriple at dumoble yung kanyang thoughts sa kanyang pagdududa. Meaning, lalo po siyang malilito sa mararamdaman. Lalo po siyang mapapaisip sa makikita niya sa iyo. Kadalasan kasi by nature, ito po yung mga nagbibigay talaga sa atin ng takot. Emotionally, dito tayo nagpapanik. Pagka halimbawa pinaramdam mo sa kanya na hindi ka bibigay doon, hindi ka mababaliw or even iikot-ikot sa paligid niya o hahabol-habol mga utol, magkakaroon po siya ng pagkakataon para i-question yung sarili niya o yung ginagawa niya sa'yo. Instead nga po na pagkahinabol mo, tataas lang yung ego niya and pride. Lalo niya makikita na dito ka lang at nandun nga po siya sa ibabaw. Pagka ito po ay na-experience natin, lagi natin tatandaan yung babanggitin ko ngayon, the backward law mga utol. Ito po ay famously known doon sa tinatawag na the law of reverse effort or simply the law of reverse attraction. Maraming beses ko nang ginagamit ito mga utol, and it's so happy na marami pong nagsasucceed at natutulungan ng law na to. Ito kasi ay isang powerful na law kung saan na magdadala talaga dito is yung mga bagay na kaya nating kontrolin. Imagination mga kapatid. Kasi kung hindi mo kayang i-shift yung nararamdaman mo, most likely talaga mag-fail ka at papalpak ka along the way. Pero kung kaya mong i-shift at kaya mong mag-imagine mga utol, lalong-lalo na sa ikabubuti mo, para sa ikabubuti ng ginagawa mo mga utol, ay siguradong magsasucceed ka kahit na siya nga po ay parang lumalayo sa'yo. Kahit sino kasi mga utol, even for example ex mo o yung taong gumagawa na lumalayo sa'yo mga utol, siguradong magkakaroon ng impact pagkahalimbawang hindi mo na po ito pinaparamdam sa kanya. Kung inalis mo na yan, hindi mo na pinapakita sa kanya, or literally hindi ka na nagpaparamdam, siguradong sigurado po ako na manonotice po niya ito agad-agad. At pag ito po ay hindi mo na po ginagawa sa kanya, makukall mo yung attention immediately. Immediately mga utol, ikaw po ay magiging valuable.
At dahil nga po kayo po ay nawawala na o bibihira na, nagiging rare ka. At pagka rare ka mga utol, importante at attractive yun. Siyempre po mga utol, para lalo ka mag-succeed habang kayo po ay nawawala, kailangan baguhin mo rin yung mga bagay-bagay sa'yo. Kailangan mabalitaan, maramdaman, or even makita po niya sa kanyang mga mata na patuloy pa rin po kayo nagsasucceed. Ika nga, nababago mo, na-upgrade mo, o nale-level up mo yung character mo. Kasi naturalmente mga utol, naaabangan niya yung pag-fail mo or even yung paghabol mo sa kanya. Kung ikaw ay malulungkot at patuloy nga pong magiging depressed, lalo po niyang mararamdaman na siya po ay mas angat sa atin. Huwag niyo pong papayagan yon. Ika nga, hindi mo kailangan magpadala or maapektuhan sa mga gagawin niya sa iyo mga utol. Of course, hindi ito madaling gawin, pero kailangan mo pong itago. Kailangan hindi mo ito iparamdam sa kanya at mas mag-focus nga tayo sa development or pag-level up. Kung kayo po ay magta-transform agad-agad mga utol, ma-achieve yung mga bagay na gusto mong abutin, physically, mentally, and emotionally, mas magtatagumpay ka at mas makukuha mo agad ang atensyon niya. Paramdam mo na nagfa-function ka pa rin as a person kahit ginagawa po niya ito sa'yo.